Meron tayong bigay ng ano, may blessing tayo na tanggap. Ngayon, para magamit to kasi di kinakain ng aking mga anak. Gagawan ko ng paraan guys para gagawa tayo ng banana cake. Ha? Ano, banana cake guys. Una guys, yan yung ano natin. Durugin natin yung saging. Ang tawag sa amin ito guys, yung salibagyo na saging, yung kulay green. Hinog na siya pero kulay green pa siya. Ano na nga eh, overripe na pero masarap yung pag overripe kasi. Madaling ano, durugin. Yan.
Ay, hindi masayang.
Para hindi masayang kasi di kinakain ng aking mga anak. Eh, may pangmerienda na sila mamaya. Gagawa natin ng paraan para hindi may tapon, di ba? Ganun tayo kasinop sa mga mga blessing na mga tinatanggap natin guys. Dapat pahalagahan natin kung ano man yung mga binibigay kasi pinaghirapan nila yan guys, tapos tatapon lang natin. Hindi tayo ganun. Kaya habang may ano tayo, may time, gagawa tayo ng paraan para
Yung pamilya.
may pangmerinda ng aking mga binata. Para di nang bili ng bili ng kung ano-ano. Dito tayo sa masustansya at mabusog pa, di ba? Na mano pa nila yung itong mga luto na to guys, natutunan ko lang to sa aking mga magulang. Nung nasa probinsya pa kami, ganito na yung kinagisnan namin sa probinsya pag yung nanay ko ay nagluluto ng ganito. Actually guys, yung yung ano pa doon, gagamitin natin ngayon dito ay harina.
Harina, rin.
Harina. Eh, sa probinsya namin guys, yung kung naalala niyo yung pag nagpagiling ng bigas na mais, mayroong tik-tik yun tawagin. Parang harina na rin siya. Yun, malalong masarap yun guys. Pag ganun, yung ano ng bigas mais, giniling. Napakasarap.
Me. Me.
Ngayon natin kasi masira na ano.
Tatlong itlog eh.
Sarap. Yan. Ilang piraso lang to guys, pero marami na to pag naluto. Isang lutuan lang to or dalawang lutuan. Depende sa lagayan ng ano, ng lutuan. Yung hulmahan tawagin.
Ay.
Ano ba? Baking powder o baking soda?
Soda.
Soda to oh.
Lo, ibalik mo yun, Migs.
Sabi mo soda.
I, ano mo? I, i-stop mo.
Sabi mo soda.
Powder.
Baking. Minsan kasi yung harina guys ay mayroong mga malalaki, kaya kailangan nating ano ng screen para pinong-pino talaga. Minsan kasi mayroong namumuo, kaya ano natin para mali ano ma maganda yung pagkaluto natin. Diba? <clears throat> Masyadong maliit yung butas kaya tiyaga lang. Ayan guys, natapos na yung ano natin yung harina. Dito na naman tayo sa pagbabatiin natin yung itlog para malinamnam. Sunod natin yung paglagay yung gata. Ayan. Lagyan natin ng ibap guys para malinamnam talaga. Yan. Lagyan natin yung uh, baking powder.
Matthew, walisin mo yung hagdanan.
At imikos-mikos yan guys. Mutubo na guys. Ilagay natin yan dito sa asukal guys. Mikos-mikos na yung asukal dyan.
Ah, saging. Ayan guys. Ah, ilagay natin yung harina guys. Halo natin ng harina. Mikos-mikos yan lang guys. Puti yan guys para ma-mix talaga ng husto. Kasi makikita nyo mayroon pang mga puti-puti. Ibig sabihin hindi pa nahalo yan ng maigi. Kaya ano lang, kunting pasensya sa paghalo-halo para mahalo yung asukal at yung baking powder. Meron na mumuo yan pag uh, naluto yan. Kala mo no, hindi maluto ng maayos. Yun no. Kailangan natin sarapan yan guys kasi kami mga anak natin pag uh, <clears throat> para ma-feel nila yung pagmamahal ng isang ama. Kaya kailangan natin na sarapan din natin mga niluluto. Kasi kung si Missus Maro, ano, masarap magluto siya sa ulam, mga inuulam nila. Ako naman dito sa dessert dessert. Kailangan din natin sarapan para pantay ang pagmamahal bilang isang magulang guys, di ba? Ganyan lang ka simple yung pagmamahal ng isang pamilya. Kailangan may panamdam mo na yung mga pagmamahal ng pagluluto. Samahan mo yung pagmamahal guys.
Yan. Ganyan lang. Eh maya, pwede na natin to lutuin pag nahalo natin ng maigi. Unang ano natin guys, salang ito. Ayan na guys, unang salang.
Takpan. Magmumoist yan, di. Pupunta sa banana cake yung tubig niyan, magbasa-basa yan.
Ayan na guys, ang ating finished product. At ngayon ay magtitikim ng ating mga anak.
Hello. Hmm, ikaw lang.
Anong masasabi mo sa paluto ni Daddy?
Ang sarap.
Good. Para kang hindi ano, malungkot ka na tumitikim. Malungkot ka na naman! Pangit mo na naman!